Good news sa mga daily commuters. Kung dati, kapag dumaan ka dito, nakakatakot, medyo madilim tapos marami pang mga tolonges. Eto ngayon, pinailawan na. Mas maliwanag na siya ngayong gabi. Ito ay malapit sa intersection papuntang Quirino, papuntang Santa Mesa, at dito sa Lacson naman. So tara, kaka-inaugurate lang nito kasama si Mayor Isko Moreno at pinuntahan niya to gabi.
Magandang gabi! Nandito na tayo ngayon, Lacson. So ang oras natin ay 7 PM na. Ang pupuntahan natin ngayon, itong bagong pailaw dyan sa Santa Mesa, ilalim ng Nagtahan Bridge. Napasipag talaga ni Yorme kasi pinuntahan niya ng gabi yan eh, para ma-witness yung. So malaking tulong ito para mas maliwanag na yung ilalim ng Nagtahan Bridge, no? Sana mas marami pang gabi kasi delikado dyan kabayan sa ilalim eh. Sobrang dilim eh. Kaya tingnan natin yan, no? Ito, papuntang kwan dyan. So marami pang mga kailangan pailawin dito sa Manila, no? Lalo na yung mga nakakatakot na lugar. Hindi lang dito. Eh guys, yan mo, oh. So dito yung bagong pailaw, Santa Mesa. Eh, ito na lang yung kailangan ayusin dito sa ilalim. Kapag dumaan kayo dito, akala nyo nag-aantay itong sasakyan para sa traffic light, akala mo go-go na siya. Pero hindi pa pala, yung iba dito nakaparada. Minsan kayo yung parking dyan, umaabot dito sa kalagitnaan, akala mo nakapila eh. <laughs> Yan, matindi, ginawang parkingan yung ilalim, oh. Ayun na guys, so ito na yung sobrang liwanag na, oh. Kita mo yun, oh. Grabe, parang ngayon. Parang araw ngayon, no? Dito tayo. Yun.
Ito na sunugan. Ito. Tapos for the meantime, dito yung kanila evacuation center. Ano. So yung bagong pailaw dito malapit. Kita mo yung Nagtahan Bridge na, no? Grabeng liwanag, oh.
So, kung ano kabayan, mababawasan na yung disgrasya dito sa intersection. Kasi dati sobrang dilim, talaga namang nakakatakot. Tingnan mo yung isko effect ko. Tsaka yung mga nilagyan ng mga pailaw kabayan, quality, ang liwanag. Di ba, oh? Kahit patayin mo ng ilaw mo ito, maliwanag. So, alam niyo ng mga motorista, sa wala ng kabana sa mga maglalakad dito araw-araw sa intersection. So tatlo yata sa Nagtahan Bridge, meron din dito. May mga solar lights pala yun dyan. Kailangan talaga mas maliwanag dito para iwas kaban, lalo na pag hating gabi. Kasi marami pang dumadaan dito, lalo na mga estudyante. Ayos, pwede pang i-develop to. Ito, lagyan pa siguro ng mga pailaw, no? Baka gawing tambayan to ng mga tolonges. Ayan, medyo ko lang ito. Oh, amoy mapanghilang, no? Ginagawang kubeta. Kapag nandito kayo actual, mas maliwanag pa to. Ito kasi kuha lang ng video natin, medyo ko lang. Kulang tayo ng ilaw. No, ayos din pala dito, no? Pwede bang practice, oh?
Dito madilim, no? Ano, nilagyan na ng bakod pala, oh. Okay. Mukhang kailangan pang ayusin to, no? Ano meron dyan? Nako! Oo nga, kapag dito ka ba, amoy etchas. Amoy etchas ka dito. So, kailangan lang tong linisin tsaka ayusin dito. Amoy mo yung etchas dito malapit. Kaya pala nasisira yung mga halaman dyan, no? Malakas yung amoy.